Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Tagumpay ang Armed Forces of the Philippines sa paghatid ng supply sa mga sundalong nagbabantay sa Escoda o Sabina Shoal. Nagsagawa sila ng airdrop mission sa BRP Teresa Magbanua sa pamamagitan ng helicopter. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., ito raw ang nakikita nilang alternatibong paraan sa paghatid ng supplies matapos ang ilang beses sa pangaharang ng mga barko ng China sa resupply mission ng BRP Cabra at BRP Cape Engaño.
Sa press conference ng Armed Forces of the Philippines at US Indo-Pacific Command, tiniyak ni Brawner na gagamitin ng AFP ang lahat ng kanilang resources para magtagumpay sa rotation at resupply missions. Kung kinakailangan, hihingi raw sila ng tulong sa Amerika. Ayon naman kay US Indo-Pacific Command Admiral Samuel Paparo Jr., handa silang magbigay ng tulong sa RoRe missions.
Umalma naman ang China Coast Guard sa airdrop mission ng AFP sa BRP Teresa Magbanua. Paglabag daw ito sa soberanya ng China dahil teritoryo raw nila ang Xianbin Reef. Nagbabala ang China sa Pilipinas ay itigil ang anilay risky behavior. Alisin ang barko at huwag nang palalain ang sitwasyon. Wala pang bagong pahayag ng AFP kaugnay nito pero dati na nitong iginiit na may karapatan ng Pilipinas sa Escoda Shoal dahil pasok ito sa exclusive economic zone ng bansa.
Magsisimula na ngayong araw ang pagbabakuna kontra African Swine Fever sa ilang babuyan sa bansa. Unahin sa pagbabakuna ang Lobo, Batangas na isa sa mga unang nagdeklara ng outbreak ng ASF at itinuturing na red zone. Ang mga gagamiting bakuna ay bahagi ng 10,000 doses na kabilang sa emergency procurement ng gobyerno. 600,000 bakuna ang inorder ng Pilipinas mula sa Vietnam. Sa huling tala ng Department of Agriculture, mahigit 450 barangay ang apektado ng African Swine Fever. Ligtas pa rin naman daw kumain ng karne ng baboy. Hanapin lang ang National Meat Inspection Service Seal tuwing bibili sa merkado.
Hiniling ng Department of National Defense na madagdagan ang kanilang budget para mapabilis ang pagpapatayo ng mga infrastruktura sa West Philippine Sea at magkaroon pa sila ng military assets. May unang balita si Chino Gaston.
Kailangan ng madaliin ang pagpapalakas ng infrastruktura at dagdagan ang mga military assets ng bansa para idepensa ang soberenya at mga karapatan sa sariling Exclusive Economic Zone o EEZ. Yan ang hirit ng Defense Secretary sa budget hearing sa Kamara.
When China started doing its illegal acts, And other actors started to harden their presence years before, we should have already also pushed investments into creating forward posts in the area. And that would have hardened our posture. So the lesson, Your Honor, is we procrastinated in putting aside a threat. We should have done it immediately at that time. And now we should do it double time where we can.
Paliwanag ni Secretary Teodoro, ang layon ay hindi giyera kundi deterrence o yung pagdalawang isip ng anumang bansa na magtatangkang gipitin ang Pilipinas. Pero kailangan ng pondo para makamit ang inaasam na deterrence ayon sa ilang mambabatas.
We restore the 51 billion that is needed by Secretary Gibo and the entire DND to fight on and be able to preserve our sovereignty and national territory.
Sa hinihinging 245 billion pesos sa 2025 budget ng DND para sa AFP Modernization, 75 billion pesos ang ibinigay sa ilalim ng National Expenditure Program. 50 billion pesos dito ay pambayad lang sa utang sa mga biniling frigates, landing dock ships at mga missile batteries. Ang natitira, mapupunta sa mga priority projects ng AFP gaya ng pag-aarmas sa mga barko ng Philippine Navy at pagtayo ng bagong port at naval facilities.
A lot of this will go to upgrading the connectivity of our command and control to the naval vessels and the capabilities weapon-wise of our naval ships. But also, Your Honor, it's the construction really of adequate port facilities for the Navy because we have 8 or 10 vessels arriving.
Natanong din si Teodoro tungkol sa panukala nitong mas palawakin pa ang saklaw ng US-Philippines Mutual Defense Treaty kasama na ang posibleng pagsama ng US warships sa mga resupply mission.
No, it just adds one option to us. It is one option in our toolkit that we can use in case it is necessary. However, that proposal will have to go to the National Maritime Council and be discussed in the council and approved if ever. How to make the Mutual Defense Treaty interpretation more dynamic to address threats that we may not even foresee. For example, cyber threats, Madam Chair, and other threats that China, which knows no rules, may employ.
Ilan pa sa mga nakalaang gastusin ang pagbili ng 40 multi-role fighter jets at command and control communication system na bibili naman sa ilalim ng $500 million US foreign military financing mula Amerika. Ito ang unang balita, Chino Gaston, para sa GMA Integrated News.
Ngayong araw na arangkada ang pagbabakuna kontra African Swine Fever ng Department of Agriculture. Umaasa ang ilang nagtitinda sa palengke sa Metro Manila na makatutulong ito sa kanilang bentahan na ngayon matumal daw. At live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James.
Van, good morning. Aminado yung mga nagtitinda ng karneng baboy na lubhang naapektuhan sila ng issue ng African Swine Fever o ASF. Dito nga po sa Blumentritt Market sa Maynila, bumaba ng 20 pesos hanggang 40 pesos yung kada kilo ng baboy. Mahigpit pa rin ang pagbabantay ng mga otoridad sa mga inspection site kontra African Swine Fever o ASF, gaya sa La Loma sa Quezon City. Pinapahinto ang mga truck na may kargang baboy para mainspeksyon. Chinecheck kung kumpleto ang mga permit. Tinitingnan din kung may sintomas ng ASF ang mga baboy. Galing pang Marinduque si Ronel na magde-deliver ng 105 baboy sa La Loma. 6 na inspection site daw ang dinaanan nila.
Okay naman yung ganitong mahigpit para maiwasan yung pagkalat pa ng ASF, para mapadali yung pagsugpo para makabalik na sa dati yung mga tinamaan ng ASF, para mas mapadali yung makarecover sila para makabangon ulit. Medyo abala pero wala namang problema. Okay, kompleto naman yung papel namin.
Ang mga nagtitinda ng karneng baboy, aminado na apektado sila ng issue ng ASF. Bumaba nga ang presyo ng baboy sa Blumentritt Market sa Maynila. 360 pesos ang kada kilo ng liempo, kumpara sa 400 pesos noong nakaraang linggo. 320 pesos per kilo naman ang laman, tulad ng kasim, pork chop at pigi. Mas mababa kumpara sa 340 pesos noong nakaraang linggo. 20 pesos din ang ibinaba sa kada kilo ng buto-buto at pata na mabibili sa 280 pesos.
Nagkaroon kasi ng ASF kaya medyo bumaba. Pero totally hindi naman talaga umano kasi hindi naman nababago talaga ang presyo sa iba. Kaya lang naapektuhan ito ng pagkakaroon ng sakit. Kaya
Kamusta naman po bentahan?
okay lang. Kahit pa paano naman nakakabenta.
Pagsisiguro ni Mylene sa kanyang mga suki, ligtas kainin ang kanyang itinitindang baboy. Katunayan, may meat inspection certificate pa siya na nakapaskil sa pwesto.
Ligtas naman sila sa aming tinitindang baboy. Dumaan naman yan sa pag-inspection bago i-deliver dito sa amin. Kasi nga, ngayon ang laganap ng sakit ng baboy, kaya kailangan dumaan sa inspection.
Ang ilang mamimili na amin nakausap, mas naging mapanuri raw sa karneng kanilang binibili sa merkado.
Bumibili po talaga ako sa mga regular clients ko po talaga na may mga katayan na baboy. Tsaka hindi po kasi ako gumagamit ng mga frozen na mga karne.
Makikita naman sa itsura, tsaka meron silang tatak ng ano, yung talagang dumadaan sa quality control po talaga.
Ang Department of Agriculture sisimulan ng pagbabakuna kontra ASF ngayong araw. Uunahin ng mga baboy sa Lobo, Batangas na isa sa mga unang nagdeklara ng outbreak ng ASF.
Van, sabi ng DA, isa daw dapat sa tingnan ng mga kapuso nating mamimili yung Meat Inspection Certificate na karaniwan niya pinapaskil sa mga pwesto dahil doon masisiguro na dumaan sa inspeksyon yung karneng baboy na ibinebenta at galing ito sa lehitimong slaughterhouse. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa NAIA Terminal 3 para iulat nga po yung mga karagdagang paghihigpit at mga hakbang ng ating pamahalaan, partikular yung mga paliparan para maiwasan po yung pagkalat ng mpox cases sa ating bansa. Sa ngayon po kasi ay tumaas na sa 14 ang kabuuang bilang ng mpox cases sa ating bansa mula noong July 2022. At sa ngayon, ayon sa Department of Health, ay nasa 5 na po ang bilang ng mga aktibong kaso. Kabilang po rito yung dalawang bagong kaso, yung mpox case number 13 ay 26 years old na babaeng taga Metro Manila at ang mpox case number 14 naman, ang pinakabatang pasyente na 12 years old lang po, no? Lalaki mula sa Calabarzon. Sa ngayon po ay naka-home quarantine ang dalawa at bilang bahagi ng pag-iingat at para mapigilan din po ang pagkalat ng mpox dito sa ating bansa, gaya ng binanggit ko ay hinigpitan pa ng mga otoridad ang screening sa mga pasaherong papasok at palabas ng ating bansa. At kaugnay po niyan ay makakapanayan po natin si Assistant Secretary Albert Domingo, ang spokesperson po ng Department of Health. Kaugnay po rito. Assistant Secretary, magandang umaga po.
Magandang umaga, Maris. Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin.
Alright, Asec, una po sa lahat, dati po meron na tayong pinipirmahan o sinasagutan na health form. Ano po ba yung kaibahan o yung karagdagang requirement na kailangang sagutan na electronic health form para po sa mga papasok at papalabas ng ating bansa?
Maris, ganun pa rin yung bilang ng mga tanong na sasagutin sa ating Health Declaration Form na kabilang na ng e-travel app or dun sa website na ginagamit ng ating gobyerno. Ang dinagdag po natin dito, kung dati ay sumagot tayo na may nararamdaman ka bang sakit, pag nag-yes ka doon, may lalabas na listahan. Doon sa listahan, dati ang mga nakalista, ubo, sipon, kung ano mga simptomas, ganyan. Pero nagdagdag tayo ng isang pwedeng piliin. At ang pipiliin na yon, kung meron man, ay kung meron ka mga pantal or blig. Mahalaga ito, Maris, kasi dati ang mga sintomas na nakasulat, wala masyadong sintomas sa balat. So maaaring noon ang mga biyahero kapag pinipili nila yung sintomas, wala silang mapili na sintomas sa balat. So ngayon meron na siya at pag pinili yon ay magsisignal ito para tulungan sila ng Bureau of Quarantine.
Alright, Asec, paano kung halimbawa nanggaling yung pasahero sa isang bansa na may outbreak ng mpox at kung nakitaan ng mga sintomas, anong gagawin dun sa pasaherong yon? Halimbawa, nandito na sa paliparan.
Magandang tanong yan, Maris. Una sa lahat, ang mpox sa ating response, kapag na-flag sila, pag sinabing flag, meron pa kasing isang tanong, no, nabanggit mo na may listahan tayo ng mga bansa galing sa WHO na kung ito ay outbreak or hotspot area at nanggaling ka doon. So kung nag-yes ka doon, tapos kung meron ka ring sintomas, ikaw ay kumbaga lalapitan ng Bureau of Quarantine respectfully at aabisuhan na magkaroon ng secondary screening. Sa secondary screening, meron doon na karaniwang doktor or nurse na trained at alam niya kung ano yung mga tanong at mga gagawin para ma-examine na kung pwede kang maging suspect mpox case. Kung suspect mpox case ay lalapitan po at dadalhin, of course with consent and with discussion, to a referral hospital for sample collection and then papayagan rin pong makauwi. Hindi naman po diridete na. Basta makuhanan ng sample collection at contact information, pwede na siyang mag-continue ng isolation at home.
So at home, hindi dadalhin sa ospital?
Dadalhin po pero for sample collection lang, Maris. Hindi siya mananatili sa hospital.
Alright. Sir, ano pa po ba yung mga karagdagang hakbang na isinasagawa ngayon ng Department of Health para masigurong hindi nakakalat o hindi makakapasok sa ating bansa yung deadly Clade 1b na naging sanhi po ng outbreak sa ibang mga bansa?
Yes, Maris. So dagdag dun sa ating additional screening question, patuloy rin yung ating surveillance sa local kasi siyempre alam natin na we have to cover all bases at maaaring may makapasok na lumusot dun sa screening. At ang patunay natin na tuloy-tuloy yung surveillance natin, bigyan kita ng mga update. Ito parang dito ka lang muna unang sasabihin, no? Ikaw yung unang tumawag eh. Yung case 10 natin, 72 close contacts na yung na-trace.
Yes, sir.
Yung case 11, 15 close contacts. Case 12, 9 close contacts. Case 13, 26 close contacts. Si case 14, 4 close contacts pa rin. So even as we speak on a daily basis, lumalakas yung ating surveillance and even contact tracing in cooperation with our LGUs.
Alright. Huli na lang po, ano ang dapat gawin para maiwasan ng mpox at kapag tinamaan ka ng sakit, ano rin ang dapat mong gawin, ASEC?
Yes, Maris, ang mpox ay ibang-iba sa COVID. Ang hawaan ng mpox ay balat sa balat, skin to skin. So ang ating pag-iwas sa COVID ay iwas na magdikit ang ating balat. At pag sinabi magdikit ang balat, Simple po ang isang protection na pwedeng gawin. Magsuot tayo ng long sleeves, pantalon, huwag muna tayo magsando, huwag muna tayo mag-shorts at palda. At kung tayo po ay makikipag-usap ng malapitan, yung talagang mukha sa mukha or magkalapit ang ating mga ulo, ay magsuot tayo ng face mask. Ito yung mga practical na hakbang kasama ang paghugas ng kamay at paggamit ng alcohol sanitizers para hindi tayo makakuha ng mpox. Kayang-kaya nating maiwasan to, huwag po tayong mag-alala.
At pag tinamaan po kayo ng sakit?
Pag tinamaan tayo ng sakit na mpox, meron naman po tayong mga gamot sa sintomas para sa pangangati, para sa pananakit ng mga butig. At kung sa hong gumagaling ito, ang ating isolation period ay mula 2 weeks hanggang 4 weeks. Parang bulutong tubig ho siya na natutuyo pag tumagal at pag nahulog na yung langib ay pwede ka nang makasalamuha uli at bumalik sa dating gawi.
Alright, maraming salamat po sa inyong panahon at sa impormasyong una niyo pong ibinigay dito sa Unang Balita. Assistant Secretary Albert Domingo, spokesperson ng Department of Health. Magandang umaga po.
Salamat, Maris. Good morning.
Hanggang sa December 31, 2024 na lamang po ang validity ng lahat ng mga employment permit ng lahat ng mga POGO workers sa bansa sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Kasabay yan ng deadline na ibinigay ni Pangulong Bongbong Marcos sa PAGCOR para ipasara ang lahat ng POGO dahil sa mga karahasan at krimeng iniuugnay sa mga ito. Sakop ng direktiba ang mga Pilipino at dayuhang may hawak na offshore gaming employment license. Noong ikatlong SONA ng Pangulo, inatasan niya ang Department of Labor and Employment na tulungan ang mga manggagawang maapektuhan ng tigil operasyon ng mga POGO.
Gustong panagutin ng Department of Justice ang abogado ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na nagsabing nasa Pilipinas pa rin ang kliyente niya kahit wala na.
Pinalaganap yung kwento na nandito pa si Alice Guo sa mga interview sa mga kung saan sa mga stasyon, kaliwat kanan, ano? So para sa amin, kailangan mapasagot din eh. Kailangan madala man sa IBP or sa Korte Suprema ang tanong na kung may pananagutan ba itong mga abogado na to.
Sa
Paano naman hindi maniniwala? Eh, sinabi ng abogado, sinabi ng kliyente ko sa akin yun. Wala naman akong ibang basihan na hindi siya paniwalaan. Ilulayang ba yon?
Sa panayam ng Unang Balita kay Attorney Stephen David nitong August 20, sinabi niyang tiniyak sa kanya ni Alice Guo na nasa Pilipinas pa siya. Sa gitna yan ng pagkakatuklas ng Senado sa mga dokumento na nagpapakitang nakapuslit na palabas ng bansa si Guo.
Bukod sa abogado ni Guo, gusto rin panagutin ng DOJ si Atty. Elmer Galicia, ang nagnotaryo sa counter affidavit ni Guo. August 14 kasi ang petsa sa notaryo, panahong nakaalis na sa bansa pala ang sinibak na alkalde. Sa pagdinig ng Senado nitong Martes, umamin si Atty. Galicia na hindi niya na-verify ng maigi ang pagkatao na nagpakilalang Alice Guo na humarap sa kanya. Sabi ng DOJ, hindi pa sigurado kung tatanggapin ng kanilang panel of prosecutors ang counter affidavit ni Guo dahil maituturing na itong peke. Posible daw na resolbahin ng panel ang reklamong qualified human trafficking laban kay Guo batay lang sa ebidensyang isinumite ng gobyerno.
Sa papalapit na Ber Months, may bagong Gen Z Barkada tayong makakasama. Sining at musika ang ihatid ng pinakabagong Kapuso youth-oriented show na Maka. Fun at relatable content ang ihatid ng Young Sparkle Stars na sina Zephanie, Ashley Sarmiento, Olive May, May Anbasa at Lapillus member Shanti.
Pati sina Marco Masa, Sean Lucas, Dylan Menor at John Clifford. Makakasama rin ang veteran star na si Romnick Sarmenta. Tune in sa Maka starting this September.
Yeah, go Sean Lucas!
Exciting! Go, Sean!
Yan.